Hi guys, tara samahan niyo ako magdagat na naman.
Dahil
Sobrang tagal na naman tayo hindi nakakapagdagat, ayan. Sobrang excited ako.
pero
Sobrang antok pa talaga ako sa biyahe dahil wala pa kami ganong tulog. Kaya yung pagkagising ko, ayan, nasa Maragondon na pala kami. Kaya guys, kung gusto niyo mag-swimming sa Little Boracay or kung hindi pa kayo nakakapagpamalengke, dyan na kayo pumunta kasi ayan talaga yung pinakalas na pupuntahan mo.
or J
Dahil yung daan talaga mamaya is puro bundok na.
dahil
Wala na kayo mabibili ng mga pagkain.
na tapos
Tapos meron nga pala kami dito na daanan ng mga unggoy.
grabe
Grabe, sobrang dami nila, saka pakalat-kalat lang sila.
and
And take note nga pala guys, bawal nga pala yan lapitan.
bawal
Bawal nyo rin siya bigyan ng pagkain. Grabe, sobrang tagal ko nang di nakakita ng unggoy.
and yung
Pinakalas na nakita ko talaga yung sa Bicol pa.
yung mga daan
Daanan pala dito guys, parang bituka ng manok sa Quezon. Grabe, paliko-liko siya.
ng yung pupunta
Pupuntahan nga pala namin guys, Little Boracay. Ito nga pala yan guys, sa Ternate, Cavite.
ito nga
Ito yan sa Barracks Marine Base guys.
ito
Kung gusto nyo pumunta dito, kailangan sobrang aga ninyo kasi sobrang higpit dito. Hindi ka na papapasukin pag sobrang late mo na.
di
Sa mga gusto pumunta dito, kailangan maaga kayo ha.
kaya
Yung entrance nga pala dito guys, one fifty.
tapos
Tapos yung cottage naman, five hundred pesos.
pagpasok
Pasok nyo sa Marine Base guys, bibigyan kayo ng warning na bawal mag-picture pag may nagtitraining or mag-video kasi private daw nila ata yun.
na or mas maganda
Maganda na rin to guys, limited lang yung pwede pumunta dito para hindi gaano crowded.
para
Pero yung pumunta kami dito guys, Diyos ko, parang walang tao talaga.
parang
Parang kami lang talaga yung pumunta dito. And yung sand talaga dito is sobrang pino talaga, sobrang ganda talaga.
as siya
As in, parang Boracay talaga siya. Kaya tinawag nila dito is Little Boracay. Pero ang pagkakalam ko, binago nila yung pangalan. Pero hindi ko na alam kung ano yung pinalitan nila.
pero yung
five hundred pesos pala na cottage, tingnan nyo naman yung mga kubo, diba?
ba
Sobrang laki na, saka sobrang worth it naman yung five hundred pesos. Saka tingnan nyo naman yung dagat, diba?
mo
Sobrang ganda talaga.
iniisip
Isip ko nga talaga na parang wala ako sa Cavite. Kasi ang pagkakalam ko, walang dagat na maganda sa Cavite. Pero meron pa rin pala sa Ternate.
pero
Kaya kung gusto nyo talaga pumunta dito guys, make sure na sobrang aga ninyo.
kung ayaw
Ayaw nyo hindi kayo tanggapin dito. Mababait naman yung mga tao dito guys. Sobrang approachable ng mga tao dito nakatira.
lalo
Lalo-lalo yung mga nagtitraining ng mga marine, mga navy, et cetera.
mga
O diba guys, parang inarkila namin yung dagat. Na as in, konti lang talaga kami dito. Pero kung gusto nyo talaga ng peaceful, ayan, punta kayo ng weekdays kung gusto nyo ng walang ganon tao.
pero pumunta marami
Marami rin naman dito C R guys, bahala na kayo mamili. Yung iba talaga is walang mga water, kaya maghanap na lang talaga kayo ng maayos. At saka yung mga dog dito guys, sobrang approachable din. Ang babait talaga. Tingnan nyo naman guys, so sumampa yung ulo niya sa legs ko.
nga yung
Parang nag-say siya ng gusto niya na magpaampon.
asa
Saka yung mga pusa dito guys, sobrang cute talaga.
as
As in, kusang lalapit yan sa'yo.
Diyos
Diyos ko, isong kailan pa ako naging dog lover at cat lover. Hindi na rin ako nakapag-video sa dagat guys kasi sobrang init talaga. Pero tingnan nyo naman diba, sobrang bilis ko mangitim, nog-nog na naman tayo.
ga
Kaya pala kami pumunta dito kasi one year anniversary ni tita.
kaya grabe
Grabe, sobrang bilis talaga ng panahon. One year na kagad si tita.
one ta
Buhay lamang siya, Diyos ko, masaya dito lahat sana. Anyway guys, tingnan nyo naman yung nakausap kong bata, sobrang bait. Sobrang dami niyang kwento dito.
din to.
At binigyan din niya ako ng kamachili oh. Nga pala guys, bago ko makalimutan, bawal pala sila overnight.